May bituka, may atay, oh. Ay, masarap ro eh. Tignan natin yung ano, yung pinaka, uy, uy, lumipad. Lumipad, mga idol. Puso. Pagka maganda ang puso mo, ha. Sarap. Yan, dito ka sabo, kay gravy.
Gravy.
Yan, kain na po, mga idol. Yan, oh, sa sabaw. Wala, hindi lagi. Karitak na.
Malakas kumain, malakas gumawa. Ito, mga dito pa.
Kita ko muna po ito. Red! Kain na po, mga idol, oh. Ganun lang kumakain, mga idol. Ano, ano? Nagbaba ko, tawagan niyo. Ito ko si Fred, oh. Mama, pa lang. Kain na po. Ayan, no? Nandiyan na yan, mga bato, hindi dikit yan, no? Ha? Wa. Pwede. Wala akong laman.
Laman.
Pwede. Pwede niyo yung mga ano, yung nag-deliver ng bakal. Pati may turo may pora, no? Kain na po. Happy Fiesta, Apo Santa Cruz.
Yaman, tigdas, oh.
Dito, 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 dito. Ano? Nasa.
Tama na. Ay, kasi yung helper mo, bakit? Ay, helper mo, maganda. Maganda pagka-helper, ah. Nakaupo. Ano mo yan? Alam mo. Ah. Sabi mo sa kanya, baka magkaboni sa puwet. Ano may taba ka? Saan na po ang, meron pa yung ano, nabuhat?
Ito, ito.
Double, oh. Kain na po. Ate, Tagulo, banta sinasabi ng mga nakakita sa'yo sa palengke, ano daw? Matakaw.
Shout out sa'yo.
Shout out sa'yo. Si Pame boy, patang like me.
Eh, pira na pa eh.
Ano ba? Ano? Sabi lang ko.
Akala nga ito lang na, matako ka, ano. May damo mo laki mo ko kami. Shout out sa'yo, mag-wedding ko pa mo, boy.
Hindi naman kaya dito ko, hindi naman kaya dito ko yun. Kaya ilawan mo, ah.
Mamalmal ka pa mu, ah.
Ini man, ini man kahit na, video ya mu.
Live yan.
Mama.
Agi, agi, arabas ba yung kanyang boy?
Mamalmal ya pa mu.
Ako kumain yung ano, yung taga Malolos.
E mu kasi pangadagul ing subu mu. Lawen mu, mayako na ka, mati ka pa susubu.
Sarap ng hangin. Ano pang ulam mo? Uy, naplapan niyo yung ulam. Walang kumain to. Sayang ito, laman, oh. Si Ryan, oh, hindi na huminto, oh. Parang ayaw mo nang huminto, eh, no? Napakasarap, eh. So, bigay mo kay Fred, oh. Oh, abot mo kay Fred, oh. Ayan. Nandiyan sa likod mo. Ayan na po, ayan, oh. Paganda na po, paganda na. Ayan, oh. Ayan po. Ayan po, oh. Nakaka-tiles na. Tapos yun, nabagbag na po yung ano doon, yung kusina dati. Ayan po yung magiging litaw. Ito na yung kusina namin ngayon. Batang Rigasco. Daming kawali, mga daming ano, kanin. Yan, oh. Dinedevelop po namin, mga idol. Ito, magluluto sila ng pansit mamaya, oh. Pansit, mga idol, yan. May talapia pa rito. Meron din akong pansit doon sa sasakyan, ah. Kalderong malalaki, yan, oh. Para nasa bukid kami, mga idol, eh. Bukid. Bukiran, nabusog ka, idol? Nabusog ka? Very good, very good. Ayan, ah. Daming papaya. Ay, hindi na kinakain yung papaya rito, mga idol, oh. Ayan ang aming mga manok, mga itlog. Ang dami. Yun, oh. Daming itlog, daming manok, ayan, oh. Thomas Ami Rose, ayan, Papa Bong, Abra, shout out. Ang daming dalag. Bawasan niyo ng tubig ang dalag, oh, masyado marami. Ito, dalag, marami. Ay, Ron, nakabili kayo?
Opo, kuya. Tapos babalikan po namin yung 20.
Ilan?
20 po.
20 ba?
20 lang yung ano namin yan, kuya.
Ayan, oh.
Kontra yun.
Ayan na. Hoy, kuha soft drinks. Ay, kuha mo soft drinks yung kano mo. Meron na. Yan, oh, daming kanin. Ayan, pakain mo na lang sa aso mamaya ito, ano yung sobra. Yung mga yan ang tintad mo. Ayan, oh. Yung helper mo, tinitignan mo, baka magkabuni sa puwit, ha? Lagi nakaupo. Ayan po, lalagyan ng ito yun. Tinatiles po ito, ito maganda, tirelis po ito. Tapos may halaman doon, may kubong dalawa dito, tsaka dito. Tapos may duyan dito. Sa lugar na to, duyan. Yan, oh. Dinedevelop na, mga idol. Ito, nakatiles din ito. At yung ano, ito, natanggal na po yung ano dito. Ito, nakatiles din ito. Itong pintura nito, magiging pintura ang gaya nun, ha. Madaming develop yan, no? Mga ipa.
Ayan na. Salamat po sa panonood, mga idol, kasi yung pong iba nagtatanong, ba't daw yumaman ako? Hindi po, di ako mayaman, sakto lang. Ay, papatay mo yung swimming pool, kulang ang tubig. Kumain na kayo?
Hindi pa po.
May benta kang itlog?
Nirimit ko na po lahat-lahat, kuya.
Ah, sige. Tapos, dahil sipag at tiyaga, mga idol. Lagi ako, dati nagta-tricycle ako, jeepney driver, boundary lang. Kaso pinagtulungan namin ni Mrs., nagtatakal ako ng asukal, nagde-deliver ako ng LPG, Regasco. Kaya tapos nagpispa na kami. Nag-dealer ako ng feeds, nag-dealer ako ng mga bini ng talapia. Hanggang sa naka-hardware ako, nag-assemble ako mga tricycle, bike. Hanggang sa nagkano ko, nakakita ko ng lupa na pwedeng tayuan ng gasolina, nangutang ako, nakatayo ng isa, naging dealer ako. Ay, opo, nag-independent, tapos naging dealer po ako nag-dealer ako sa Phoenix. Nagka-ano po kami ni Dennis Uy nun. Si Ninong Romy de Guzman, tsaka Ninong Edwin. Ayan po, dito yung villa ko. Kaya hindi muna umuwi, hindi ko. Pero pinagluto ko na po yung mga anak ko. Yung aking villa-villa. Dito po ako nagpapahinga. Yan, mga idol. Pakita ko sa inyo. Ito yung villa-villa ko. Yan. Tapos nagkagasolina ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, hanggang dumami, hanggang bumili ako ng truck na maliit hanggang dumami. Hanggang 2017, tapos na yung mga anak ko. Tapos na yung mga anak ko, mga idol. Yun, pinahawak ko na sa kanila. Total, mapupunta rin sa kanila yan. Buhay ng tao, misis, ano. Dito po, napakaganda rito. Nung nagtitiktok ako, dito ako kumakain. Yan. Dito po, ang ganda, oh. Kaso, di namin, ayan, ang ganda ng bulaklak ko. Maganda. Ito, hindi ko pinatatanggal kasi yung kangkong kasi mainit. Para may limlim yung talapia. Yung may papaya pa rin, ano. Ang daming bulaklak yan, ano. Pagkagabi, maganda po rito pagka maraming ilaw. Yan, oh. Ang daming bulaklak, yan, oh. Bulaklak na magaganda, yan, oh. Napakaganda rito. Marirelax ka dito, mga idol, yan. Ito yung aking, ano, pinakapahingahan. Pero pagka, ano, mga idol, pagka wala akong ganong pinagagawa, doon ako sa bahay. Pero dahil ngayon, hapon, liligaw yung hindi naka-follow sa akin, kaya magandang dito muna ako. Pinagluluto ko na lang dito yung mga anak ko. Hindi ko pa po nakapag-upload na pinagluto ko na sila ng mga Mga piniritong manok. Pinakulo ko muna sa toyo at saka ano. Yan po, mga idol. Yung nagtatanong sa akin, ba't ako yumaman? Di naman mayaman. Sakto lang. <coughs> Ano, sipag at tiyaga. Tapos, eh, tsaka konting tipid. Yung hindi karapat-dapat, hindi, ano, hindi gagastusin. Ayan. Ito yung ano ko. Ito po yung aking villa-villa. Villa-villa, yan. Marumi. Dahil ako lang mag-isa rito. Pero naglilinis naman po ako. Meron akong walk-in closet dito. Yan, walk-in closet. Tsaka, ano, CR. Halos kumpleto naman po dito eh. Yan. Ayan po ang aking villa-villa. Yung pong kubo ko doon maganda. Meron siyang isdang ano, papaikot. Meron pa pala ako saging dito. Yung saging. Meron din po kaming ano dito, yung parang, anong tawag doon? Parang pantry, pantry, pantry ba? Pantry, yan. Ayan, punong-puno din yan, mga idol. Oh, yun. Malakas kami sa mantika. Yan, meron din, meron pang gatas ng kalabaw. Ano. Yan, maraming, ito, ang daming, ano, french fries na dala. Ito po yung itlog ng ostrich ko. Sabay-sabay kong, ano, sasabay-sabay kong lalagay yung iba yun. Nakabalot ng damit. Nandito sa lalagyan ng gulay yung mga itlog ng ostrich. Ayun, yung bahay na malaki dun, yung mga boy ko lang nakatira. Ayan. Ayan ang aking villa-villa, aking mga design. Ayan. Ayan, may ano dito. Ayan. Yun po, paglabas dito, ito napakaganda dyan, oh. Tubig at saka ano, parang yung nag-aantay. Mga stainless na po yung ano ko. Wala si Rudy Boy ko pala yun.